Yun o, dagat ba, sa Philippine Navy. Maraming namimingwit doon. Tapos, kung galing ka doon sa mga namimingwit, palabas ka na, ito na yung ano, Cultural Center of the Philippines. Ayun, oh. Ayun. Ayan. Lumabas na yung haring araw. Mainit na. Pasado o mag-aalas 11 na yata. Ayan, may nagja-jogging ba? Kulimlim kasi. Biglang sumulpot yung haring araw. Oh, yan, oh, pusa. Nagbibilad sa araw yung pusa, oh. Bibilad sa araw, oh. Cute naman ang pusa na yan. Oh. Ayan. Ito yung likuran ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Meron dito isang matanda. Nagja-jogging.
Wow, I like this, ah.
Bye-bye na muna. Ito po si Danilo Dizon ng Danilo Dizon TV.
Gusto niyo dito tayo daan?
Paalam, paalam.
Sa
Ito mo. Naglilinis yung pusa. Naglilinis. Ganyan daw, ano eh, naghihilamos ba? Pusa. Dumayo pa rito sa Cultural Center of the Philippines ang pusa na ito. Para maglinis lang ng katawan. Ibang klase, no? Ibang klase, oh. Ayun, meron.